Gusto mo magtrabaho abroad? Well, makinig ka muna sa mga 10 pag-uugali na hindi dapat dinadala dito sa ibang bansa or hindi ka dapat maging OFW. Una, tamad. Bawal po ang pagiging tamad dito sa ibang bansa dahil ang mga OFW ay kayod kalabaw. Pangalawa, walang disiplina sa sarili. Ang mga taong walang disiplina sa sarili ay hindi po magtatagumpay sa buhay. Pangatlo, mainitin ang ulo. Naku, guilty ako dyan. Pangapat, hindi marunong makisama. Bawal po talaga ang mga taong hindi marunong makisama dahil hindi ka magtatagal dito sa ibang bansa. Panglima, pabaya sa trabaho. Dito sa ibang bansa ay hindi po tayo dapat maging pabaya sa ating trabaho dahil mas malaki at mas marami po tayong mga responsibilidad dito. Pang-anim, walang tiyaga o pasensya. Naku po, kapag ikaw ay maging OFW, dapat may dala kang 10 sako or 100 sakong pasensya. Pang-pito, chismoso or chismosa, mga marites. Hindi po yan dapat dinadala dito sa ibang bansa. Pang-walo, limitadong kaalaman sa communication skills, lalong-lalo na sa English. Napakahirap po kung tayo ay hindi marunong sa pag-English dito sa ibang bansa, lalong-lalo na kung ikaw ay isang professional. So, kailangan po natin iyan. Pangsiyam, palaasa. Walang tiwala sa sarili. Dapat po ay meron po tayong tiwala sa sarili dahil dito sa ibang bansa ay wala po tayong maasahan kundi ikaw lang. At panghuli ay walang iba kundi ang mga reklamador. Bawal po ang mga reklamador dito dahil dito sa ibang bansa ay mahirap po ang buhay. Ito po yung mga 10 kaugalian na hindi dapat mag-abroad or hindi ka dapat magtrabaho sa ibang bansa kung ikaw ay ganito. Maraming salamat po. Paki-like at paki-share sa ating channel.